Kasi ano kami, magtatagay kami mamaya.
At ayun na nga po mga idol, yung kumpare ko, nag, nag, naghihiwa po siya ng ano, yellowfin, no?
Kilawin tapos ah, inihaw.
Kasi gagawin yung kilawin yun. At ito na nga po, si Bata.
You know, sarap na mamaya pulutan.
Ayan na po. Sarap ng inihaw, bayang at saka tulingan niya, no?
Tapos yun oh, tagay na kami dun oh.
At doon na po tayo sa unahan. Dito makikita niyo po mga kumpare ko dyan. Nagtatagay na sila ngayon.
So, ang pwesto dito. Malamig ang hangin, malapit sa dagat.
At makikita nyo dyan, no?
Tapos pag may hangover ka, kuha ka lang ng buko pag may hangover.
Eto na po. Pag meron kang hangover dyan, pwede kumuha dyan kayo ng buko.
Lapit lang.
At ayan po ang inihaw dyan. Makikita nyo. Sarap niyan, pumpulutan.
Ah.
At dyan naman po sa may baba.
Mahangin, sarap tumambay sa tabi ng dagat.
Palakad-lakad tayo sa may tabi ng dagat. At syempre, masarap ang hangin ngayon dyan.
Tararan.
Ay, tingnan mo ng dagat, oh, kalmadong kalmado. Oh. Malinaw po, sarap maligo ngayon dyan.